Ay, sorry po, hindi ko po alam yung martial law eh.
Martial law, ayun yung nangangarate, di ba?
One dollar is equals to one peso na that, that time.
Kunyari, ang candy dati, eh, fifty cents lang, eh ngayon piso na, meron ng dos.
Mas mataas yung piso ata nun kesa sa dolyar ata. Kaya mas napabuti yung bansa natin dahil sa martial law.
Siguro hin- hindi.
Bakit?
Tingin mo?
Sa akin, oo.
Sa akin kasi oo. Kasi parang ano, walang krimen na nagaganap sa atin.
Kasi nabawasan yung mga immoral.
Maganda po siya kasi nagkaroon po ng disiplina yung mga taong bayan.
Naging mas maayos po yung lugar, mas naging peaceful.
Si Ferdinand Marcos, with his ruling naman po ng governance niya, is napabuti naman po yung Philippines.
Mabuti siyang ehemplo. Madami siyang naidulot na kagandahan tulad nun curfew.
If ever po na magkaroon ng opportunity na mapatupad again yung martial law, pabor naman po ako.
Siguro ako ay papabor kasi dito madidisiplina yung tao.
Pabor po ako. Maybe mabawasan yung poverty.
Uh, dalawa, parehas nakabuti yan. May pangil yung batas nun. Naging masama siya dahil sa pagpatay sa pag-abuso ng mga militar.
Mabuti din siya pero mas lamang sa akin yung nakasama. Sinarili niya lang yung desisyon niya sa lahat ng bagay. Kumbaga, dictator lang si Marcos ng panahong yun.
Nagkagulo ang buong Pilipinas dahil sa isang diktador na naghahangad lang ng kapangyarihan. Nawalan tayo ng kalayaan sa pag-express ng gusto natin salubin, lalo na sa problema natin sa gobyerno.